Hi guys, we're heading to Holy Scribe and hingi tayo ng dalang ano dito, bag. So yeah, let's go. So by the way, kasama ko yung pinsan ko and nandun pa siya. Yes. Oh, kasama natin si Cordapia. Please follow her Facebook and Facebook page, Cordapia's Vlog. So road to seven K, ah, eight K followers na sila guys sa Facebook. O, diba? Tapos, nandito na tayo sa pagkukuha na natin ng mangga. So, I'm going to show you the mangga. Yung puno pala. So, ito yung puno ng mangga. Ayan. Ito yung puno. Then, ayan yung bunga niya. What we're going to do is, gagamit tayo ng kahoy para makakuha tayo ng mangga. So, para madali, mabilis. Tara. Tara na. Let's go.
So, aakyat pa sana ako dyan guys kasi naputol pala yung sungkit natin dito. Pero di ko pala kayang umakyat kasi ang bigat ng katawan ko. Alam mo dati nung forty-five kilos pa lang ako, umakyat ako kahit pa buko inaakit ko. Pero ngayon, hindi na talaga kaya. So, sungkit na lang pala yung ginamit natin dito para makakuha tayo ng mangga kasi hindi nga natin kaya umakyat. Pero sa wakas guys, nakasungkit din tayo at pungpung pa nga siya. Ayan na siya oh. So, it's a success at ilang oras yung nakalipas. Ayan na, kinuha ko na lang yung mangga, naabot ko. Para naman marami tayong makuha mangga. Pero mas masarap din pala yung maliliit pa na mangga guys. Tapos isawsaw mo sa bagoong or alamang na tinatawag nila. At yun na nga, ito na yung mga nakuha nating mangga. And shoutout pala kay Saysay and kay Thea na naghugas ng mangga.
So, that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Stay safe and God bless. Peace. <laughs> Kasama natin, no?
So, it's time to shout out. Shout out to Jerry Quintila, Ping Ping Mother C, Yalap T, Albert Isla Hoyan, and Summer C.